Diba?
Buti na lang magkakatabi na sila.
Oh, dito magkakatabi na. Kaya hindi nyo na kailangan ng sasakyan. Sa loob dyan, yan, siya
Pwede rin pumasok dyan?
Kahit saan dyan, libre dyan, walang bayad. Pakakainin pa kayo, paiinumin pa kayo.
<laughs>
And then dito, this is the perfect view of London. Diba? Yan. Dyan po yung Parisian.
Oo.
Yan, yung Parisian. Ito yung perfect view ng London. And then, akyat din kayo doon sa kabila. Doon naman ang view ng Eiffel Tower.
Diyan, Ah?
Pero sa gabi, maganda dyan. Pag nandun ka, yung view, captured mo yung Eiffel Tower.
Oo.
Ngayon, sa Eiffel Tower, what you're going to do? Diyan, libre dyan.
Oo. Oo.
Libre nyo maakyat yan.
Oo.
Yung Eiffel Tower na yan. Free. Walang bayad. Para naman yan, ma-capture nyo yung view ng Kodai Street dyan.
Oo.
At the same time, dapat di nyo ma-miss tong park na to. Kasi dyan nyo makukuha yung perfect view ng Eiffel Tower sa park.
Ay, oo nga.
And then ito ay Studio City. Ang Studio City naman, para kang nasa Hollywood.
Aha.
Para kang nasa Hollywood, ang theme niya ay Hello Kitty sa loob. Sobrang dami lang entertainment dyan sa loob.
Ako, baka maaliw tayo. Hindi na kami
Ay, di, uwi.
Wala yun yung oras.
umabot sa ano.
Ayun, real yun.
Baka di kami umabot sa bus namin.
9 o'clock pa na may bus yun.
<laughs>
Diba? This is the whole package of entertainment.